Magandang araw mga kapartners! Ngayon po, pakikinggan naman po natin yung latest report ni Pag-IBIG Fund kung magkano na po ang kinita nila. Oh, medyo excited ako rito. Ang na-interview po ay si Mister Jack Jacinto, Department Manager ng Public and Media Affairs ni Pag-IBIG Fund. So, pakinggan na po natin yung kanyang interview.
Mag-ano lang ako, wrap up kasi nung twenty twenty-three ang balita kasi record high yung inyong cash loans, di ba? Kung tama ang aking pagsasasaliksik, one hundred twenty-six billion yung home loans in twenty twenty-three at halos isang daang libo ang nagkaroon ng bagong tahanan. Meron na ba tayong figures for year-end twenty twenty-four, Jack?
Ah, Ma'am Ali, ah, as of now, ang figures ho natin ay ah, ah, as of November.
Hmm.
Ah,
So, ang latest report po ni Pag-IBIG Fund, uh, again, coming from Mister Uh, Jack Jacinto, uh, Manager ng Public and Media Affairs ni Pag-IBIG Fund, is only up to November pa lang. Baka po hindi pa tapos magsara ng libro si Pag-IBIG Fund o hindi pa nagfa-finalize magsara ng libro ng year-end or ng December twenty twenty-four. Kaya ang latest po na numero po na ibibigay nila sa atin is as of November pa lang.
ah, ngunit as of November, what we can say, ah, Ma'am Ali and Ma'am Pat, eh, as always, at sana po, eh, wag po kayong magsawa sa balita namin, na ang balita ho namin ah, sa inyong Pag-IBIG Fund ay again, na, napakaganda po ng performance po ng inyong Pag-IBIG Fund. And ah, pagkakataon ko po itong magpasalamat na rin, Ma'am Ali, Ma'am Pat, sa inyo at sa lahat po ng ating mga miyembro. Kasi ang may-ari po ng Pag-IBIG Fund ay yung mga miyembro. At dahil po sa suporta ho ninyo, sa pagtangkilik po ninyo sa aming mga programa, ay patuloy pong namamayagpag po at mahusay po ang performance ng inyong Pag-IBIG Fund. Isang patunay ho dyan yung, ah, yung ah, amount o yung kabuang hinulog ng ating mga miyembro sa Pag-IBIG Fund. Record high. As always, record high po.
Oh.
one hundred, one hundred twenty-one billion as of November. one hundred
O ayan po, congratulations po sa ating mga member dahil kung hindi daw po sa atin, sabi ni Mister Jack Jacinto, baka hindi daw umabot ng one hundred twenty-one billion. Yun po ang total contributions na po uh, na meron si Pag-IBIG Fund dun sa kanyang mga member. So, congratulations po sa atin.
November, one hundred twenty-one billion pesos as of November. Yung total assets rin ho natin, umabot at lumagpas na rin sa one trillion pesos. Letter T po ah, trillion.
Oo.
Alright, it is now official. Pag-IBIG Fund is now a one trillion peso company. Ulitin ko po ah, trillion po at T. Hindi po billion, hindi po million, trillion. No? one trillion.
peso company na po si Pag-IBIG Fund. Ganun na po siya kalaki. So, sa mga nagdududa pa dyan, kung dapat ba kayo mag-M P two, ay ito na yung kasagutan nyo. Sa mga nagtatanong po kung babagsak pa ba si Pag-IBIG Fund, eh, ito na rin po yung kasagutan ninyo. Sa mga nagtatanong po kung titiklop pa ba siya, eh malamang hindi na. No? Kung siya ba ay isang solid financial institution, eh, ito na nga po, one trillion peso company. No? Very transparent, but very transparent pati si Pag-IBIG Fund. You can see their financial records dun sa kanilang website. Pwede nyo nga siya actually i-Google, yun pong mga reports nila. Ma very, very, very transparent po, makikita nyo po doon. So, ang pondo po ni Pag-IBIG Fund is very much intact.
Wow.
Pas one trillion pesos na po. At yan nga po, ay tu-, uh, bunga po yan ng suporta at pagtangkilik na at tiwala. Yun po ang mahalaga, yung tiwala po ng ating mga miyembro sa Pag-IBIG.
Ayun, may follow-up lang ako doon, Pat P.
Oh. Okay, go ahead, go ahead.
Kasi parang ito, fresh from ito, ongoing pa nga itong uh, kontro- kontrobersya sa PhilHealth na ang laki-laki ng pondo ng PhilHealth.
Mm.
Gastusan nyo naman yung mga miyembro nito. So yung in, in the same vein, na mahigit isang trilyon na ang uh, pondo nyo, baka sabihin naman eh, eh bakit hindi nyo ipautang ng ipautang yan sa mga miyembro para magkabahay sila?
Oh, mandato ho natin. Ah, mandato po natin, Ma'am Ali, na yung pong nakokolekta po ng Pag-IBIG Fund, yung pong ipon ng ating mga miyembro, eh yan din po ang siyang pinapahiram natin mm. sa ating mga miyembro para po sila ay magkaroon ng sariling tahanan o kung di man ay makapagpatayo ng kanilang sariling tahanan
Sa mga nagtatanong po dyan, mga kapartners, kung saan po napupunta ang pondo ni Pag-IBIG Fund, usually po yan sa pabahay. Yung po mga nag-housing loan, yung mga nagka-calamity loan, dun po sa Provident side naman po yun, yung mga nag-multi-purpose loan, calamity loan, at saka housing loan, dun po napupunta ang pondo po ni Pag-IBIG Fund. And take note po mga kapartners ha, wala pong balita na si Pag-IBIG Fund ay kasali sa Maharlika Fund.
o kung hindi rin man ay uh, makapag-prepare uh, to have their own homes. Kasi po yung housing loans natin, uh, Ma'am Ali, Ma'am Pat, eh maaari po yung gamitin to purchase a residential unit, ba, house and lot. Mm-hmm. Maaari po silang mag-purchase ng uh, condominium unit. Maaari din po silang uh, magpatayo o magpa-construct ng kanilang bahay sa lupa na kanilang pag-aari. O kaya naman ay uh, maaari bumili sila ng uh, residential lot, no?
Yeah.
Uh, in preparation, uh, pagdating ng araw kung gusto nila magpatayo ng bahay. Mandato po talaga natin, Ma'am Ali, uh, Ma'am Pat, na yung pong nakokolekta natin ay maipahiram sa ating mga miyembro para po sa ganyang mga sa, para po sa ganyang objective.
Mm. Oo.
Again, the mandate of Pag-IBIG Fund is magpa-housing loan para po magkabahay ang mga ordinaryong Pilipino regardless kung ito'y uh, house and lot na purchase, condominium purchase, uh, pagpapatayo ng sariling bahay kung kayo po ay may lupa na, or even house improvement po. Pwede po yan. Pasok po yan sa pagpapaloan ni Pag-IBIG Fund. So dyan po umiikot yung pondo po natin bilang mga miyembro.
I was going to say, no, Jack, so that's very nice to hear, no? Sabi mo nga, you have one trillion, you have, you have a fund of one trillion, and uh, maganda yung uh, pagpapautang ninyo. But at the same time, I, I'm just curious nga, yung mga, that means to say kasi maganda yung collection ninyo, maganda yung contribution, di ba? Kaya lumalago yung pera. Pero itong mga hindi naman naiiwasan yung mga bad debts, no? Yung mga hindi nakakapagbayad. Kanina nga, binanggit ni Ali na meron kayong online auction. So, sa mga ganitong paraan, paano ba ma-acquire itong mga bahay na hindi hindi natapos, no, yung pagbayad, hindi they failed, no, to complete payment, kaya rinemata, ganun po ba 'yon? Uh, yung ba yung mga nareremata na mga mga bahay, mga assets ng Pag-IBIG?
Uh, Ma'am, Ma'am Pat, that is very that is a very outstanding point po. Una po, yung binanggit ho ninyo, yung pong collection po namin, eh, napakahalaga po niyan para sa sustainability ng ng Pag-IBIG dahil dahil uh, ang ang uh, pondo po ng Pag-IBIG ay purely po, no, purely from the members, no.
Oh. Oo.
Hanggang sa dulong sentimo po, ang uh, pera po na hawak ng Pag-IBIG ay pera po ng mga miyembro natin, miyembro, pera nating lahat.
Contribution. Mm.
O ayan po, ah, narinig po natin mismo na pera po natin yan bilang mga miyembro.
Kaya po mahalaga po yung nabanggit niyo po kanina. Una po, meron pong binabanggit po na performing loans ratio.
Mm.
Ibig sabihin ho niyan ay yung po bang pautang natin ay bumabalik at nababayaran ng mga miyembro. Mahalaga po yung i-monitor at isa po yan sa mga pinakamahalaga ng aspeto po sa amin dito sa Pag-IBIG.
Oo.
At ang magandang balita ho dyan ay mahigit ninety percent ho. Uh, ninety, I don't have the latest data but uh, it's more than ninety percent yung pong performing loans ratio ho natin.
Yeah. Oo.
Ibig sabihin po, again, kaya po yung tiwala po at uh, suporta po ng mga miyembro natin, lalo na po yung may mga housing loans, eh, more than ninety percent po ay patuloy at uh, tama ang kanilang pagbabayad sa kanilang
Mm. Nagbabayad.
Oh, grabe, ninety percent. Ibig sabihin po, maganda po ang collection system ni Pag-IBIG Fund kung ganun.
housing loans. Sa kabilang banda naman po, eh, hindi naman ho magiging one hundred percent yan sa, sa katunayan. Ano? At uh, meron pa rin hong mangilan-ngilan na hindi po nakakabayad for some reason. At pagka po ganyan, ay tama po kayo, napipilitan po nating i- i-foreclose at ang mga property ito.
Mm.
At uh, kailangan ho natin siyang i- ibenta muli sa, sa iba pang mga interesado
Linawin ko lang mga kapartners ha, yung foreclosed po, yun din po yung acquired assets. In Tagalog, yan po yung mga bahay na mga narimata.
Miyembro para po eh, uh, yung pinambili ho nila dyan, yung pinambili ho kasi sa mga properties nila ay pera ng mga miyembro para mabawi ho natin at, uh, o, at bumalik sa pondo.
Babalik. Oo. Oh.
Kaya dyan po naman pumapasok yung pong acquired assets natin, no? Yung mga Pag-ibig acquired assets na for sale.
Mm.
At ito po ay available via public auction. At ito po ay uh, ginawa na rin ho namin online
Wow, grabe. Ginawa na nilang online ang public auction. So kung may mga kamag-anak kayo, kaibigan, na gusto pong mag-bidding ng mga acquired assets ni Pag-ibig Fund, they can do that dun sa harap mismo ng computer nila. No, no? Kahit na saang sulok ka pa ng uh, mundo, basta may internet ka, pwedeng pwede ka pong mag-bidding ng kanilang acquired assets.
para po eh uh, kahit nasaan man ang ating mga miyembro na interesadong uh, makabili ng Pag-ibig acquired asset ay magagawa po nila.
Oh.
So ayan mga kapartners, no? Uh, one trillion pesos in total assets o ang kinita na ni Pag-ibig Fund. Yan po mga kapartners, wala na pong kaduda-duda ang paglaki ni Pag-ibig Fund. Hindi na po ako magtataka kung isang araw magtatayo na po sila ng mga bangko. Ito pong kinita ni Pag-ibig Fund na one trillion pesos. Ano po bang epekto nito sa Pag-ibig One o regular contributions natin in terms of dividends para po sa taong twenty twenty-four, which which po ah will they which they will announce which they will announce uh, probably February, end of February or early March nitong twenty twenty-five. Eh di dun lalo na sa mga naka-M P two. Oh, yung mga nag-M P two dyan, yung mga nag-yearly or annual dividend payout, magkano po kaya ang kikitain ninyo? So bago po tayo magwakas, shoutout po muna kay Miss Ellen and Miss Beng. Yan, kamusta po kayo? Happy New Year po sa inyo. Ako nga po pala si Lemuel and thank you for watching All About Income.